C E O ng skincare product na Beautederm na si Rei Anicoche Tan masayang nag-celebrate ng kanyang kaarawan. Nitong Huwebes, November twenty-seven ay nagdiwang nga ng kanyang birthday ang businesswoman na si Rei Anicoche Tan kung saan ay nakasama niyang mag-celebrate ang kanyang buong Beautederm babies. Isang napakasayang celebration ang naganap kung saan ay napuno ng tawanan at kasiyahan ang party. Talagang star-studded din ang nasabing celebration dahil kumpleto at nakisaya sa kaarawan ni Rei Tan ang mga sikat at kilalang personalidad na kanyang inaalagaan. Iilan sa spotted sa party si E A. Guzman, Shaira Diaz, Darren Espanto, Cassy Legaspi, Carlo Aquino, Rayver Cruz, Rodjun Cruz, Sanya Lopez, Sam Milby at marami pang iba. Talaga nga namang napakasaya ng intimate birthday celebration ni Rei Anicoche Tan dahil marami ang nagmamahal sa kanya na dumalo at nakisaya sa party na inorganisa ng kanyang Beautederm family. Bukod dito ay naghandog din ang mga ito para sa kanyang ng mga awitin kung saan ay mapapanood pa sa iisang stage sina Sanya Lopez at Sam Milby na nagduet pa kumanta bilang handog sa kanya. Narito panuorin natin ang mga kaganapan sa birthday celebration ni Rei Anicoche Tan.
Fangirling!
Anak, hindi siya ganyan kanina.
Sam! Sam Milby!
Okay na. Dance na lang, baby. Dance na lang, baby.
Tutok na tutok kay Sam Milby, oh!
Ha? Paano ba naman eh? Naman eh.
Hindi naman kayo nakakalayo.
Ganyan lang naman eh. Woo! Ay, Maylin, oh!
Happy birthday, G M!
Okay, sino yung susunod?
Thank you sa support. Grabe, Sam Milby pa yung katabi natin.
Thank you.
Ang galing ni Ian kumain ng mani. Ang hina kumain ng mga boys ng mani. Ang sarap kumain. Ang sa kay Carlo tubig. Ang dali lang. Nasa na. Kay Manita, wala na. Patingin ang bunganga kung meron man.
Happy birthday, Mama Ray.
Ang taray. Palak, sabi ni Kika.
Hindi nagustuhan yung mani mo.
Bagong divas na nabuo. Tawagin natin silang B Divas. Ladies and gentlemen, Shaira, Sunshine, Thea, the B Divas.
Wait lang, ang dami kasi namin alam na kanta eh.
Gawin niyo lang Wendy para makauwi na tayo.
Si Sunshine, si Sunshine, ay, Greatest Showman daw.
Hindi pa nagbabaklas, di ba niya ako nagbabaklas na eh.
Sabi ng asawa mo, yung greatest showman daw. Showman.
Bunso, may nabuo na tayong ano, may binubuo tayong banda love team.
Ha? Oh my what?
Proud ka? Proud ka? Kumanta ka.
Yeah, para sa inyo. Of course, of course, for you.
Thank you, Bunso. Love you. Yes, kaya ba?
I love you, Mommy. I love you. Happy, happy birthday.
Happy birthday, Mami. I hope nag-enjoy ka.
Yeah.
Super! Love you guys.
Hope nag-enjoy ka kasi kami, nag-enjoy kami.
Yes, super.
Thank you very much. We love you.
Love you guys. Happy din yan. Nag-photograph ka na.
Malas. Next. Ay, punta nga dito yung mga nakatayo sa gitna. Punta sa gitna. Ayan. Dalawa na lang kayo. Dalawa na lang! Dalawa na lang! Okay, eto ang magpapasira ng buhay mo. G fifty-four! Wala! Okay. Okay. Okay, hindi kayo tinablan doon, ha? Eto. Deserve na deserve mong mawala. N thirty-five!
Wala!
N thirty-five!
Nakakatakot kayo! Idol na kayo! Grupo! Idol!
Oy, mag-usap-usap naman kayo!
Tatapusin yung kanta!
Voices strong.